Good morning guys. Magandang umaga sa inyo. Nandito ako sa Aga, sa Nasugbu, Batangas. Kagabi pa. Actually, pagkatapos ko pumunta ng Kaybiang, nandito ako ngayon. Dito ako dumiretso. Sa mga tropang AGA Riders Club, dinala ko yung kanilang best yan. Nag-overnight ako dito. Eh, maulan kagabi. Hindi na ako umuwi. Yan, dahil Christmas party dito. Ano guys, napakaganda dito. Sarap, nakaka-relax. Nakaka-relax kasi paligid, bukirin, puro puno. Yan. Pakilala ko nga pala sa inyo yung ano, mga halaman nila dito. Ano, kita nyo yun. Yan, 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 yan. See? Buko yan, buko. Pero ang liit. Yan, di ba? Ang liit. Kaya, samahan nyo ako dito sa mga tanim nila. Hindi ko alam ang mga pangalan ng halaman na to. Yan. Binonsai. Bonsai. Galing, puro wire siya. Puro wire, bonsai. Yung nagkapatugtog siya sa taas. Pupuntahan ko rin sila sa taas. Nya. Galing na halaman na to. Cute. Sarap pag-uwi na ito ah. Yan. Ito. Itong halaman to. <coughs> Excuse me. Yan. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong halaman to, pero ang ganda ng kanyang ano, dahon, anong ano, bulaklak. Oh, lalapitan niya. Ang bulaklak niya. Di ba? Nakaka-relax dito sa Batangas talaga. Sarap balik-balikan. Yan, ito. Actually, natulog ako dito sa ano eh. Sa kubo. Yun na yung kubo na yun nasa taas. Taas ng puno. Sa Manila walang ganito. Sa Cavite walang ganito. Oh, nakaka-relax, di ba? Parang gusto kong bukas na lang ako umuwi. Samahan niyo ako sa taas, papakilala ko sa mga tropa na taga Batangas. Samahan niyo ako sa taas, akyat ako doon. Doon ako okay. Guys, dito ako sa ano, sa mga bonsai farm. Dito sa Batangas. Dito pa rin ako sa Batangas. Yan. Ayan guys. Dito pa rin ako sa bonsai farm. Yung mga binobonsai nila. Papakita ko sa inyo yung mga binobonsai nila. Yan. Yan.
Ito yung mga mamahaling mga bonsai. Meron ditong balite na bonsai. Kaya kung gusto nyong bumili ng mga bonsai, tuturo ko sa inyo yung lugar na to. Just PM me or mag-message lang kayo, mag-comment. Mag-comment lang kayo sa vlog ko. Mga bonsai. Ito. Kung gusto nyo rin magpagawa ng mga gantong ano, gantong yan, lagayan, pwede rin sa kanila. <coughs> Gawa kayo nila. Yan. See? Ito ang pinakamahal, guys. Balite bonsai. Yan. Yan ang pinakamahal nila. Balite bonsai. Sabi ni Nanay is nasa 20 mil. Marami na raw tumingin pero walang bumabalik. 20 mil. Napakaganda. Ang balite guys, napakalaki siya. Malaki ang balite pero ito bonsai lang siya. See? Yan. Ulitin ko, iikot ko ulit ah. Bonsai. Diba? Ayan. Ito pa tayo. Asyan. Yan. Okay, shoutout ka pala kay ano. Sila Orwell, Carolian family. Yan. Shoutout sa kanila dito ko sa kanilang welcome na welcome ako sa kanilang tahanan sa Rolion family. Diba? Kailan ako pwedeng tumira at matulog sa kanila. Yan. Mga Riders Club ng Aga Riders. Ito tayo sa kanila. Yan. Ten, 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 ten. Ayun yung, ay, excuse. Ayan pa oh. Ayun yung kubo. Diyan ako natutulog. Ayan. Diyan ako natutulog. Ay sila nanay. Ten, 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 ten. Ito yung bahay nila. Ayan, Batangas. Iba makisama mga taga Batanggenyo. Yan. Dito tayo. Puta. Ayan, mga manok. May manok dito. Kinakatay nila yan. Ayun. Taga ano sila oh. Oo, ah. <laughs> Yan, shoutout kay sir. Kay sir. Uy, may bumagsak. Yan.
Dito kami kagabi sa lugar na to. Ayun. Sir, oh, shout out. Busy-busy ka dyan, ah.
Shout out!
<laughs> Shout out, sir.
Shout out!
Hi, babablog na ako eh.
Shout out, shout out!
Yan, sir.
Sir!
Salamat kagabi. Shout out, ah. The best.
Shout out! The best ka na, sir.
The best na quality.
Quality. Maglinis muna.
Linis pa muna. Hey, si tatay, oh. Sir! Yan. Si tatay. <laughs> Sige. Wala nga na dito. Walang gasol-gasol. Oh. Ha? Di uso gasol dito. Panggatong lang.
Quality na, no?
Quality na. Oh. Tipid, tipid tips.
Meron din gasol, di malimit lang ginagamit kahoy.
<laughs> Ayun. Meron din daw gasol pero malimit kahoy. Diba? Ito yung area na. See? Alright guys, salamat. Yan, salamat sa kanilang lahat. Shout out sa lahat. Simula sa presidente, pababa ng AGA Riders Club.
Shout out! Shout out, shout out.
Sir, salamat ah. Yan, sir.
Tsinelas ko pa rin nandun pa.
Salamat sa kanila. Quality sila, quality.
Quality.
Quality sila ang vlog namin.
May pasok ba Nino ngayon?
Yan, sila BP yan. Yan.
Kasama natin si sa kanila.
Sige na, bye-bye.
Mamaya. Okay? Pupunta tayo. Wag nang malumay.